Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa ating lahat, mga kaibigan, mga kaagapay. Ngayon ay isang espesyal na araw para sa atin, sapagkat ngayon ay ating ipinagdiriwang ang ika-75 taong anibersaryo ng Far East Broadcasting Company. At tayo ay dudulog sa salita ng Diyos at tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa kabutihang ginawa ng Diyos sa ating ministry. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin, italaga ang ating pagdiriwang at magpasalamat tayo sa ginagawa ng Diyos sa lahat ng kabutihang nararanasan ng ating ministeryo. Kaibigan, kaagapay, halika, samahan mo ako sa pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga sandaling ito ay kami po ay hindi lamang maligaya kung hindi may kagalakan, Panginoon. Sapagkat ngayon po ay ipinagdiriwang namin ang ika-75 taong pagpapala mo sa amin pong gawain na ikaw rin, Panginoong Diyos, ang nagtalaga sa amin upang ipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan. Sa araw na ito, sa umagang ito ng aming pagdiriwang, paalalahanan mo kami, Panginoong Diyos, muli sa inyong ginawa sa aming pong ministeryo, nang sa ganon, Panginoong Diyos, ay ang aming pong pag-aalay ng pasasalamat sa inyo ay karapat-dapat lamang. Nauuna na kami, Panginoong Diyos, na nagpapasalamat sa inyong kabutihan, katapatan, sa inyo pong maituturing naming provision sa lahat po ng aming pangangailangan in those 75 years na hindi mo pinabayaan ang aming efforts, higit sa lahat ang aming tungkulin sa inyong gawain. Basbasan mo kami, Panginoon Diyos, paalalahanan mo kami at maging sa aming pagdiriwang sa araw na ito, Panginoong Diyos, be in our midst. Ito po ang aming pananalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bawat dekada at lakad ng taon, bawat hamon ikaw ang nag-ahon.
Ikaw, O Diyos, ang naglatag ng balita mo'y mapahayag.
Bagong pag-asa sa himpapawid, dalangin namin na siyang maihatid. Bigyang lakas ang mga alagad nang ang layon mo'y aming maipatupad.
Sa kagipitan o kaginhawahan, di matatawaran ang iyong katapatan. 7 dekada at 5 taon, bawat bukas, bawat kahapon, maaasahan ka, Panginoon. Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
At sa paggising sa bukang liwayway, aasahan ng iyong patnubay.
Patuloy na aawit pa hanggang buong mundo'y papurihan ka.
Sa kagipitan o kaginhawahan, di matatawaran ang iyong katapatan. 7 dekada at 5 taon, bawat bukas, bawat kahapon, maaasahan ka, Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Itataas ang tinig ng iyong pag-ibig.
Nang bawat tao ay malayang makarinig. 7 dekada at 5 taon, bawat bukas, bawat kahapon, maaasahan ka, Panginoon. Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Gaya ng nabanggit ko kanina, kaibigan, sa pagdiriwang ng ika-75 taon ng Far East Broadcasting Company, ay tutunghayan natin mula sa salita ng Diyos ang tugon natin na tayo na nakakilala sa kabutihan ng Diyos sa ating buhay, maging sa ating ministry. Alam mo kaibigan, sa aklat ng Isaiah, kung hawak mo ang iyong Biblia, isang talata lamang ang ating pagtutuunan ng pansin at dito natin kukunan ng aral ang ating pagdiriwang at dito rin ang ating pagtugon sa kabutihan ng Diyos. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Isaiah, Kabanata 26, talata 12. Ganito ang ating mababasa. Ito po kasi ang ating reference verse in our 75th year celebration ng ating ministeryo. Ganito ang ating mababasa. Isaiah 26 verse 12.
Panginoon, ikaw ay mag-aayos ng kapayapaan sa amin, sapagkat ikaw rin ang gumawa ng lahat naming gawa para sa amin. Sa wikang Ingles, sabi rito ng propeta, Lord, you will establish peace for us, since you have also performed for us all our works. Ano kaibigan, ano ang pakahulugan ng talatang ito? Kung ating iisipin, alam mo, noong taong 1948, nang itatag ang FEBC o ang ministeryo natin sa radyo, pangunahing layon ng mga taong nagtatag nito, tatlo sila, no, ay ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng ganitong medium, radio. Maraming naging suliranin ang mga taong nasa likod ng gawaing ito. At alam mo kaibigan, sila ay umaasa ng tagumpay sa mga darating na taon. 1948, hindi naman nila alam kung ano ang mangyayari sa mga darating na taon matapos ito ay masimulan. At alam mo kaibigan, sila ay umaasa ng tagumpay at narito tayo ngayon. Tulad ng bansang Israel, ire-relate ko lamang po kung ano po ang konteksto ng Isaiah 26 verse 12. Tulad ng bansang Israel, sa panahon ng kanilang paghihirap sa kamay ng kanilang mananakop, sila ay umaasa sa pagsagip ng Panginoon. Sila ay umaasa na sila ay tutulungan ng Panginoon, sila ay umaasa ng tagumpay. Ganito kaibigan, ang karanasan sa mga unang ilang taon sa pagkatatag ng FEBC. Maraming paghihirap, marami tayong pagsubok na dinaraanan at ito ay sa lahat ng larangan. At dito makikita natin hindi nawala ng pag-asa ang tatlong kapwa natin, tatlong tao na ginamit ng Diyos upang sila ay magtagumpay, nanangan at nagtiwala sa Panginoon. Alam mo kaibigan, ang pakahulugan pa nitong talata 12 ay ganito. Ang propeta, si Isaiah, ay nagpahayag ng buong pagtitiwala sa Panginoon na hindi lamang tagumpay, hindi lamang umasa ang propeta na bibigyan sila ng Diyos ng victory, kundi kasaganahan, prosperity. At ganyan ang nararanasan natin sa ating kapanahunan, sa ating ministeryo. Isaiah expressed confidence in God in their situation and hope that the nation will prosper in God's time. Ayan, tayo ngayon ay nakararanas ng kasaganahan sa takdang oras at layo ng ating Panginoon.
Umaasa ang tatlong nagtatag ng FEBC na pagkakalooban rin sila ng Diyos ng kapayapaan sa kanilang naranasan at that time at kikilalanin ng Diyos ang kanilang katapatan para sa gawaing itinalaga naman sa kanila ng Panginoon, that God would recognize their efforts as well. Paniwala ni Isaiah, at ganito rin ang pinangahawakan ng mga nagtatag ng FEBC, masigasig ang Diyos sa kanyang pakikitungo sa kanyang mga anak. Pakahulugan, handang tumulong sa anumang pakikibaka ang ating Panginoon. Kaibigan, now that we are celebrating our 75th year, naranasan ng ating ministeryo ng FEBC ang pagsagip ng Diyos sa lahat ng larangan upang tayo ay magtagumpay at manatili hanggang sa ating kapanahunan. Ito yung isang magandang paalala. Paano ba tayo dapat tutugon? Paano ba tumugon ang bansang Israel at that time when they were persecuted? Ganito dapat ang tugon natin, kaibigan. Kaibigan, pinaalalahanan tayo ng propeta na patuloy na manangan. Ito yon. Patuloy na manangan at umasa sa kapamaraanan ng Diyos. Magtiwala tayo sa layo ng Diyos habang tinutupad natin ang ating tungkulin sa kabila ng maraming pagsubok. At ito ay atin ang naranasan. Tayo ay nananangan. Nanangan tayo sa ating Panginoon. Nagtiwala tayo at andito pa rin tayo sa ating kapanahunan. Kaibigan, ang kapahayagan natin ng taus-pusong pasasalamat sa ating Panginoon, sa ating pagdiriwang, ay nakikita naman sa ating patuloy na pananalangin. Ganyan tayo nagpapasalamat sa ating Panginoon. Sa larangan ng pananalangin, tayo ay dumudulog sa ating Panginoon, hindi lamang upang humiling, kung hindi magpahayag ng ating pasasalamat. At higit sa lahat, yung ating pagiging matyaga sa gawain ng Panginoon. Kayo, kaagapay, kaibigan, na aming katuwang sa aming gawain sa ministeryong ito, ay patuloy ring ginagamit ng Diyos upang patuloy nating maranasang lahat ang tagumpay. Kaibigan, tandaan natin ang tamang tugon sa lahat ng ginawa ng Diyos sa nakalipas na 75 taon at sa mga taong pang darating ay ganito, pananangan sa Kanya para sa ating pangangailangan. Kaibigan, kaagapay, purihin at pasalamatan natin ang Diyos dahil sa Kanyang katapatan. Maligayang ika-75 kaarawan ng ating himpilan.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ito po ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Samahan ninyo ako sa pananalangin para sa anibersaryo ng FEBC sa araw na ito. O banal naming Diyos, aming Amang mapagpala, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa tanging araw na ito na iyong ginawa, na ipinagdiriwang ng Far East Broadcasting Company ang ika-75 taon nitong anibersaryo. Marami pong salamat, dakilang Diyos, sa kabila ng pagiging non-commercial station ng FEBC, ito ay nakapagpatuloy sa loob ng 75 taon dahil sa mga individual, iglesia at organisasyon na sumusuporta sa ministeryo nito. Panginoon, salamat po sa iba't ibang istasyon ng FEBC sa buong kapuluan. Salamat sa mga talents, sa mga producers, sa mga technical teams, at higit sa lahat sa mga taga-subaybay ng ministry ng FEBC. Nagpapasalamat din kami sa dagdag na exposure sa pamamagitan ng Facebook, ng YouTube, at maging ng telebisyon sa pamamagitan ng GCTV. Dakilang Diyos, nagpapasalamat kami na sa araw na ito, ngayong alas 8 ng umaga, ay idaraos ang open house at Thanksgiving service sa Amphitheater ng People's Park sa Valenzuela City. At gayon din ang anniversary concert ng Papuri mamayang alas 5 ng hapon sa Family Park sa Valenzuela City. Panginoon, marami pong salamat na pagkaraan ng 2 taon ay muling nakabalik sa pagdiriwang dito mismo sa Valenzuela City ang FEBC. Salamat sa suporta ng local government unit ng Valenzuela upang mangyari ang lahat ng ito. O banal naming Ama, patuloy po naming inilalapit sa inyo ang ministry ng FEBC sa pagdaan pa ng maraming mga taon. Nawa ay marami ka pang gamiting mga tao, iglesia at organisasyon upang ang mensahe ng mabuting balita ay patuloy na mapakinggan, mapanood sa pamamagitan ng FEBC.
Ito po ang aming pagpapasalamat sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Tunay nga, kaibigan, na tayo ay napaalalahanan patungkol sa kabutihan at katapatan ng ating Panginoong Diyos sa ating ministry. Hindi naman ito magiging fruitful kung hindi tayo ginabayan at tinulungan ng ating Panginoong Diyos, hindi lamang sa ating mga pangangailangan, kundi sa mga pagsubok na ating nararanasan. Kaibigan, kaagapay, magpatuloy lamang tayong sumuporta sa ministeryong ito at hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ito ang ating tungkulin, ang pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong mga pagpapala, sa inyo pong pagsagip sa amin, sa inyo pong pagpunan ng aming mga pangangailangan. Ngayon sa aming pagdiriwang, inaalay namin sa inyo ang aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin.
Ng panalangin.